Pag tuluyang ganito ang mangyayari is I think we are now on the verge of a constitutional crisis kapag tuluyan nilang i-snub yung ating imbitasyon. Wala na mangyari. Wala na respetuhan ito sa isang kapwa co-equal branch of government. So, Madam Chair, I would like to move that we issue subpoena to these government officials to require their presence in the next hearing. Kung meron ka pang gaganaping hearing, dapat masubpoena ito sila para magkaalaman, klaruhin natin ito.
Ay. Maraming salamat, Senator Ronald De La Rosa. Actually, dalawa yung subpoena na pinapapirma ko sana kay SP Chiz. Isa para kay Prosecutor Fadullon at ikalawa para sa head ng ating Air Force, si General Cordera. Pero yung dalawa, eh, hindi ko pa natatanggap na pirmado. Ang sinabi ni SP, pinadala na daw niya sa legal ng Senado. Pero hanggang ngayon, wala pa rin tayong natatanggap.
Follow up natin, Madam Chair, kasi alam mo, if this situation is left unchecked, ang mangyari sa atin dito is hayaan na lang natin na meron tayong Philippine National Police na patuloy na nilalabag yung ating konstitusyon at ang ating mga batas. Hindi po maganda ito, Madam Chair. Kaya nag-exist yung Senado, in particular, yung buong Kongreso, para meron tayong checks and balances. Hindi po pwede yung executive branch of government, hahayaan na lang natin na as gagawa sila ng mga hakbang na labag sa ating konstitusyon. So we are here to check them. So kung hindi sila magpapacheck, isnab sila ng isnab sa atin, then magkakaroon tayo ng constitutional crisis dito, Madam Chair. Thank you, Mr.
Sang-ayon po ako sa inyo at talagang hindi tama itong pangkalahatang sinasabi. Lahat na lang eh executive privilege, lahat na lang eh sub judice. Alam naman natin, hindi naman tayo lihis at alam naman natin na napaklaro ng Neri versus Senate, yung Ermita case, kaliwaliwanag na kinakailangan na talagang malapit sa Pangulo, ang impormasyon hindi makukuha sa iba, hindi naman ito magiging panganib para sa lipunan, kaya't paano po ito naging executive privilege? Alam na po natin yan at hindi naman tayo nakikialam dun sa bagay-bagay na sinaloob ng mga kaso at asunto sa Korte Suprema.
Kaya ang palagay ko, dadami po ang subpoena na hihilingin natin sa ating Senate President. Marami na po kasi kung dadalawa lang yung na-absent dati, pagkarami-raming absent, nakikita natin tayo-tayo lang na narito. Kaya nalulungkot po kami.
Subpoena? Para kanino? Ay, sorry. Para kanino po yung request for subpoena?
A general of the armed forces. I think you can get it from the committee later. And the prosecutor general.
Ito po yung
I think ng Air Force, general ng Air Force. At yung prosecutor general, si Fadullon.
Yun, puntahan ko.
As in motor.
May mayor o wala, puntahan ko.
Saka, kailan ka mababadbad ng Bicol?
Ikaw.
Wala pa?
Ay, future mo kami doon.
Wala.
Sa Bicol?
Sabay mo lang ako. Kayo.
Sabay na lang, sabay na lang.
Let me know. Let me know para uwi na ako. Let me, punta na muna.
Kilala ko pala yun.
Okay lang.
Yes, marami pong subpoena. Tulad ng sinabi ko kanina, kung ang sigaw ng taong bayan para kay dating Pangulo, Presidente Duterte, ay bring him home, ang sigaw ko naman sa ehekutibo, bring him here sa Senado para may testigo tayo at maliwanagan ang mga tao. Napakarami pong tanong. Ngayon, dala-dala ko ang iba't ibang subpoena. Pagkahaba-haba po ito, hindi naman siguro covered ang bawat pulis ng executive privilege at ng sub judice. Andito yung mga subpoena para kina Jean Fajardo, General Nick Deloso Torre, ang ating mga secretary, Special Envoy Marcus Lacanilao. Ang dami po eh. Ang dami-daming hindi sumipot, kaya hindi tayo makausad sa atin. Andito rin si General Marbil. Ang dami pong subpoena. Ang problema ko eh talagang kinakailangan pirmahan ito. Dalawa ang pinadala ko kay Senate President Chiz Escudero. Pero nung Lunes pa inaantay ko, hindi pa lumalabas. Ngayon magpapadala ako muli. Sana naman pirmahan at lumabas na itong subpoena. So,